Paano linisin ang taba sa atay? Ito ang inumin para malinis ang taba ng atay. Alam nyo ba na ang taba na namumuo sa loob ng atay ay sanhi ng insulin resistance? Upang linisin ang mga taba ng ito, sundan mo lang ito, itong mga natural na bagay. one. Kailangan mo lang ng one tablespoon ng apple cider vinegar. two. one tablespoon ng lemon juice. three. Dalawang baso ng tubig. Paghaluin ang mga ito sa isang baso at uminom ng isang beses bawat araw na wala pang laman ang tiyan. Ang apple cider vinegar ay tumutulong upang baliktarin ang insulin resistance. Nakakatulong ito sa atay na gumana ng maayos upang linisin ang nakaimbak na taba. Ang lemon juice ay naglalaman ng citrate at vitamin C na tumutulong na sa atay na makabuo ng antioxidants na tinatawag na, na glutathione. Ito ay nakakatulong upang linisin at i-detoxify ang atay. Ang iba pang paraan para matanggal ang taba sa atay ay pag-aayuno at low-carb diet.